Pinuri ni Southern Police District Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft ang matagumpay na pagkaaresto sa dalawang gun runner suspect ng pinagsanib na pwersa ng Guadalupe Nuevo Substation ng Makati Police Station, CIDG SMMDFU at District Intelligence Division ng SPD. Kumagat sa buy-bust operation ng mga operatiba ang dalawang suspect sa may Palawan Street, corner Kalayaan Avenue, Barangay Pitogo, Makati City matapos na magpanggap ang pulis na bibili ng dalawang baril. Kinilala naman ni General Kraft ang mga suspect na sina Jefferson Arcangel y Bangayan at Stefano Christian Vasquez. Napag-alaman na ang dalawang suspect ay miyembro ng Batang City Jail na sangkot sa mga gun running activities at robbery hold up sa southern part ng Metro Manila. Na-recover sa dalawang suspect ang 45 caliber pistol na may live ammunition, isang caliber 38, 1,000 pesos at 9,000 pesos na budol money. Maharap naman ang dalawang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Live Ammunition. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.